Good day guys! Schedule natin sa ating Honda Click 125 ay spark plug replacement. So madali lang magpalit ng spark plug. Ang kailangan lang natin ay yung ating spark plug puller. So saka screwdriver kasama sa ating motor pag na-purchase natin yan. Then 10 mm na socket. And syempre yung ating spark plug. Okay, spark plug natin. NGK. Silyado pa yan. Okay. So baklasin muna natin yung ating takip sa loob gamit ang ating 10 mm socket at saka screwdriver. Okay. So unahin lang muna tanggalin yung ating cover dito sa tank. Apat na screw. Sunod itong U-box. Ngayon, ang ating spark plug ay nandito banda sa kanyang kaliwang parte ng ating motor. So ito. Ayan, ito yung kanyang spark plug cap. Ayan. Tapos gagamitan natin ng spark plug puller. So medyo masikip lang talaga na tanggalin yan, pero kayang-kaya natin yan. Kunin natin yung ating spark plug puller. Tanggalin lang natin yung kanyang spark plug cap. Ayan. Sabihin natin, tapos ayan. Gamit yung ating screwdriver. Ang pang-ikot nito ay counterclockwise para mabuksan. Dahan lang. Medyo masikip lang. Hirap pumersa. Kailangan natin maipasok mabuti yung kanyang spark plug puller. Then, ikot natin. Oh. <clears throat> <clears throat> So medyo hirap ikutin gamit yung maliit na screwdriver. Kuha tayo ng mas mahaba. Ito. Para meron tayong puwersa. Ayan. Pero wag bibiglain, dahan-dahan lang. <clears throat> Ayun. Ayan. So naluwagan na siya. Pwede natin gamitin yung maliit na screwdriver dahil hindi na siya puwersado. Para lang maikot ulit. Ayan. Ayan. Yun. So, natanggalan natin yung ating spark plug. So, ito yung ating tinanggal na spark plug. Ayan o. So, i-compare natin sa ating spark plug reading. Makikita natin yan kung maganda yung kanyang sunog. So, ito optimal lang. Good na good. Tapos, ito ipapalit natin sa NGK. Ayan. NGK. Ito, Denso. So, ito ipapalit natin NGK. Ayan yung kanyang part number CPR6EA9. Okay. Kabit na natin to. So, sa pag-i-install, kanina nung tinanggal natin, counterclockwise, ngayon, paglagay naman natin is clockwise. Ang paglalagay nito, kailangan, ano lang muna, kamay lang muna. Kaya higpit muna ng kamay para mai-thread natin ng tama. Ayan. Ayan, suwabing suwabe. Ayan. Saka natin higpitan ng spark plug puller. <clears throat> Clockwise ang paghihigpit, guys. Huwag masyadong mahigpit. Tama lang. <clears throat> Ayan.
Medyo pahirapan din maghigpit dahil bumabangga sa ano. Gamit tayo ng mas mahabang screwdriver. Bumabangga kasi dito yung ano eh, ulo ng maliit na screwdriver. Higpit tayo. Yan. Yan, okay lang. Huwag masyadong mahigpit, tamang higpit lang. Tapos, balik na natin yung kanyang spark plug cap. Tapos, paandarin natin. Ayan. Ayan. Start natin. So, ganun lang kasimple magpalit ng spark plug. Ang odometer na ating click ay umabot na ng 20,000 kilometers odometer. So, ganun na kagamit yung <laughs> kanyang stock na spark plug. Bago natin ibalik yung binaklas natin kaninang takip, punasan muna natin. Pagkakataon na natin linisin dahil nabuksan naman na natin. Ayan. Tanggalin lang natin yung alikabok. Ito pala kanina, no, ang tinanggal natin, hindi ito nakakabit. So, balik na natin. Click lang dapat dito yan. Ayan. Balik lang natin yung tatlong tornilyo. Then itong tank cover. Ayan. Balik din yung apat na screw. Okay. So, ganun lang kadali magpalit ng spark plug. So, napalitan na nga natin yung ating spark plug. Kaya lang naman tayo nagpalit ng spark plug kasi nakaramdam na tayo ng sign na kailangan natin magpalit ng spark plug. Pero ano lang naman, minor lang naman yung naramdaman natin. Minsan nagkakaroon siya ng misfire. Tapos pag nag-idle tayo, pag bigla tayo huminto, nag-idle, namamatay. Pero dalawang beses ko pa lang naman na doon na nangyari na na-experience, dalawang beses lang namatayan pag nag-idle. So yun lang naman. So tapos yung ating odometer kasi, simula nung nabili itong motor na to, 20,000 kilometers na, hindi pa napapalitan yung kanyang spark plug. So nag-decide na ako na palitan yung kanyang, kasi based sa manual, magpapalit ka ng spark plug every 12,000 kilometers. 6,000 kilometers, check mo na kung okay pa yung spark plug mo. Then 12,000, every 12,000 kilometers magpapalit ka. Sa akin kasi, sinusulit ko yung spark plug. Kaya eto, baon ko na to, itong bagong spark plug na to. Dala-dala ko to sa biyahe in case na magka-problema, madali lang magpalit. Pero nung nakaramdam na ako ng sintomas na ganon, namamatay pag idle, dalawang beses na nangyari. Tapos parang minsan may pagkakataon na walang power yung motor pag nagta-throttle ka. So yun lang naman, yun lang, hindi naman ako natirikan sa kalsada. Kaya nagpalit na tayo ng spark plug. Pero ito, dadalhin ko pa rin to kahit ito yung luma. Pag nakabili tayo ng bago uli spark plug, yun ang ano natin, dadalhin na natin. Ito muna habang wala pa tayong nabili. Kasi hindi natin alam kailan bibigay yung spark plug. Although sabi natin na 12,000 kilometers, pero syempre mas mabuti pa rin handa, diba? Para in case na mangyari, mayroon tayong pamalit. Lalo pagka inabot tayo ng wala sa oras o kaya gabi o nasa lugar tayo na wala tayong mabilhan. So ganun lang kadali magpalit ng spark plug sa ating Honda Click 125. Thank you.